Mayroong iba't ibang mga aklat tungkol sa neuro-linguistic programming at sikolohiya na ginagamit ng mga propesyonal upang makuha ang nais nila mula sa iba. Ngunit alam mo ba, mayroon ding mas simpleng mga paraan na kasing epektibo at maaari mong gamitin sa pang-araw-araw na buhay. Narito ang 19 sa kanila. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para sa mas maraming ganitong content. Una, huwag magsimula ng hiling gamit ang maari mo bang. Kapag sinimulan mo ang isang request gamit ang maari mo bang, maaring isipin ng kausap mo na ito ay isang hypothetical na tanong. Halimbawa, kapag sinabi mong, "Maari mo bang tawagan ang kapitbahay?", maaring sagutin ka ng, "O," pero hindi ibig sabihin nito ay gagawin nila ito. Mas mabuting sabihin na lang ang pakitawagan ang kapitbahay. Mas malinaw ito at mas mataas ang tsansa na gawin nila ito. Pangalawa, nais mo bang iparamdam sa isang tao ang pagiging hindi komportable? Tingnan ang gitna ng kanilang noo habang kayo ay nag-uusap. Maraming tao ang nagsasabing pakiramdam nila ay binabantayan sila, kaya hindi sila magiging relaxed. Hindi ko alam kung kailan mo ito magagamit, pero baka dumating ang pagkakataon. Pangatlo, may kausap kang iniiwasang sagutin ang tanong mo. Magsimulang tumahimik habang tinititigan sila. Dahil sa hindi komportableng katahimikan, mapipilitan silang magsalita pa. Malamang ay mas marami silang ibabahagi o kung nagsisinungaling sila, baka bigla nilang sabihin ang totoo. Bagong pasok sa trabaho o paaralan. Kung nais mong magustuhan ka ng isang tao sa opisina o klase, magtanong sa kanila ng isang bagay na alam mo na ang sagot. Ang simpleng pagpapakita ng interes sa kanilang opinyon ay nagdadagdag ng positibong impresyon sa iyo. Gusto mo bang makuha ang oo na sagot? Habang nagtatanong, subukang tumango ng bahagya. Ginagamit ito ng mga waiter sa mga restaurant upang mahikayat ang mga bisita na umorder ng mas maraming pagkain, at ito ay napaka-epektibo.
Nais mo bang makuha ang isang bagay na hawak ng ibang tao? Kung abala sila sa isang gawain, halimbawa'y may kausap sa telepono, iabot lang ang kamay mo sa kanila. Malamang, ibibigay nila ito ng hindi man lang napapansin. Maari mo rin itong gamitin sa pag-abot ng bagay na hindi mo gustong dalhin. Nais mo bang may gawin ang isang tao para sa iyo? Sabihin mo lang sa kanila na malamang hindi nila ito magagawa. Ang karamihan ng tao ay gustong patunayan na mali ang pagdududa sa kanila, kaya gagawin nila ang bagay na sinabi mong mahirap para sa kanila. Gumagana rin ang pagtango kapag nais mong makuha ang atensyon ng iba. Kapag nagsasalita ka at tumatango ng bahagya, mas magiging attentive sa iyo ang kausap mo nang hindi nila namamalayan kung bakit. Kapag may nais ayusin sa isang kasunduan, magmukhang hindi ka kontento. Sa negosasyon, kahit gusto mo ang alok nila, magpanggap na hindi ka sigurado. Ito ay maaring magbukas ng oportunidad para sa mas magandang kondisyon ng kasunduan. Mahirap gumising sa umaga. Kapag tumunog ang alarm clock, umupo agad at itaas ang dalawang kamao mo na parang isang soccer player na nakapuntos ng goal. Mukhang kakaiba, pero epektibo ito. Palagi ka bang nag-aalala kung na-lock mo ang pinto o pinatay ang plantsa? Gumamit ng kakaibang salita kapag ginagawa mo ito. Halimbawa, berde na kuneho o higanteng alimango habang nilolock ang pinto. Kapag naalala mo ang salitang ito, tiyak na maalala mo rin kung ginawa mo nga ba ito. May taong gusto kang awayin. Gumamit ng kill them with kindness na pamamaraan, sabihin mo ang isang bagay na maganda tungkol sa kanila. Kung hindi ito gumana, manahimik ka na lang. Walang mas nakakainis kaysa sa hindi pinapansin. Mayroon bang tamad na kasamahan sa trabaho? Huwag sabihin na gawin mo ito. Sa halip, sabihin mong magsimula ka dito upang mukhang mas maliit ang gawain. Kapag natapos na nila ito, sabihin mong magaling. Ituloy mo lang. Magpe-present ka sa harap ng maraming tao. Laging may dalang bote ng tubig. Bukod sa pampapawi ng uhaw, maaari mo rin itong gamitin bilang dahilan kung sakaling may makalimutan kang sasabihin. May nakatingin sa'yo sa pampublikong sasakyan. Tingnan mo lang ang sapatos nila at huwag aalisin ang tingin mo. Maguguluhan sila kung bakit mo ito ginagawa.
Nais mong lumikha ng hindi namamalayang emosyon sa iba. Kung mukhang balisa ka tuwing nakikita mo ang isang tao, sa huli, sila rin mismo ay magiging balisa tuwing makikita ka nila. Gusto mong itama ang pagkakamali ng iba nang hindi nagmumukhang naninisi. Halimbawa, sa halip na sabihing hindi mo naisara ang bintana bago ka umalis, sabihin mo na lang, "Ang bintana ay naiwanang bukas buong gabi." Mas epektibo ito nang walang nasasaktan. Hindi ka ba nakatulog ng maayos? Sabihin mo sa sarili mong mahimbing ang tulog ko kagabi. Ayon sa isang pag-aaral ng Colorado College, kung naniniwala kang maayos ang tulog mo, mas maganda ang performance ng utak mo. Nasa job interview ka, ang mga tao ay mas naalala ang simula at dulo ng araw. Kaya kung may interview ka, subukan mong piliin ang unang o huling slot upang mas maalala ka ng employer. Alam mo pa bang ibang psychological tricks na epektibo? Ibahagi ang iyong karanasan sa comments. Huwag kalimutang i-like, i-share ang video na ito, at mag-subscribe para sa mas maraming tips.